Ha? Walang hiya ka, Emma! Hindi mo makukuha si Mookie sa akin! Ano ba?
How dare you! I spent a lot of time fixing my hair. Eh, sisirain mo lang? Sino ka? You attacked me. And now you're asking who I am? Are you high or something? Ikaw, sino ka?
Pasensya na po. Tita ko po siya. Parang mami ko na din po.
Ano? This crazy woman. <laughs> You're related to her?
I am so, so sorry. I thought you were somebody I knew. I'm really so sorry, Mommy. I'm so, so sorry.
Zayn? What kind of people are this? I'm sorry. Hinding-hindi ko matatanggap tong babaeng to para sa'yo.
Wait.
Mom.
I'm really sorry. Sige na.
We'll talk about this, okay? Excuse me po.
Mookie. Mookie. Mookie, baby girl. I'm so sorry.
Emma, ito na pagkakataon mo. Lumapit ka na.
Flor, hindi pwede muna. Baka lalong magulo yung isip ni Mookie.
Tita naman eh. Tita, chance ko na yun para magbago yung impression sa akin ng mami ni Zayn. I tried so hard, Tita, para magustuhan ako ng mami ni Zayn. Pero sinira mo lang lahat ng yun.
I'm so sorry.
Alam mo, Tita, gustong-gusto po kitang intindihin. Gustong-gusto. Pero para ka na din si Mami Olive. I think you need to seek professional help.
Mookie! Mookie!
Jade, hayaan mo na muna. Give her space.
This is all Emma's fault.
Of course it is. Kanino pa ba?
Shut up! Wala naman ako sinabi, ah.
Hindi ikaw yung kausap ko.
Kailangan kong makuha si Emma. Kailangan ko siyang hanapin and I have to finish her. Kailangan ko na siyang isunod kay Altair.
Paano? Pailap-ilap siya. Wala ka nga ni isang clue para hanapin yun.
Bakit nga ba hindi ko naisip yun? I know what to do, Leticia. Hindi ko na kailangang hanapin pa si Emma. Dahil siya mismo ang kusang lalabas sa lungga niya. Ano bang ginagawa ng manok kapag nakita niyang may ahas na umaaligid sa anak niya?
Ah, yes, Zayn. I'm here na. Ma'am Maristela.
Let's skip the niceties. Alam ko nang lahat. When I need to know the truth, I don't chase rumors. I call my legal team. Mas mabilis.
Totoo kaya yun? Ninakaw ni Olive Caparas ang anak niya sa babaeng recently ay inaccuse niyang magnanakaw ni si Emma Joseco. Ay, talaga naman parang teleserye.
Your family's full of drama. A mother who was institutionalized. A sister who stole her baby and raised it in a household of lies. And you, caught in the middle of a public low-class circus. What else? Ah! Your aunt. The twin sister of the woman who stole you. The unhinged creature who had the nerve to attack me. And now, she's the fiancée of your father. Siya din ba yung kumidnap sa'yo or baka yung kambal yun? Hindi na kasi ako makasunod eh. Wala naman akong pakialam. Bottom line is, ayokong ma-involve si Zayn sa pamilyang mentally unwell.
I'm not here to offer you money para layuan si Zayn. Hindi ako ganon. Hindi to soap opera. Actually, nandito ako to give you advice. Siguraduhin mo maigi yung desisyon mo sa buhay mo, ha? Mental instability runs in your bloodline. Lumaki kang deranged na nagpapalaki sa'yo. Pinalaki ka ng babaeng... How do I describe it? Unfit to be a mother.
Kahit na anong gawin ko sa'yo, hindi ka na magbabago. Kaya dapat sa'yo, pinuputulan ng sungay.
Wala nang makakarinig ng sigaw mo. Ngayon, masisiguro ko na na hinding-hindi mo na ako iiwan kailanman. You will be like a living doll. My living doll.
Nanay ako, Mookie. Matinong nanay. Trained ako to sense danger. And you? You are a risk I refuse to take. Paano na lang kung bigla kang mag-snap? Tapos masaktan mo si Zayn. Naisip mo ba yun?
Pasensya na po. Pero wala po akong mental illness.
<laughs> With your family's history, paano ka naman nakakasigurado? Kung mahal mo ang anak ko, lalayuan mo siya.